Hello guys, maayong udto, buntag diri sa Yokohama. Na hospital ko, guys. Naigo akong kidney na kidney stone ko. Sakit kaayo. Di man dayon lalim dayon kidney stone, guys. Perting sakita. Kamatyon ta. Pagbitaw na sa kuan, pag-alis namin dun sa Vancouver, underway sa Alaska kami banda. Tinamaan yung kidney stone ko. Ang sakit. Grabe, akala ko mamatay na ako. Ito, day 2 ng sa ospital. One week ko talagang tiniis yung sakit doon sa barko. Ang dito din. Sana matapos na. Sabi guys, ingat tayong lahat po. Amping mga amigo. Sakit kaayo, di lalim. Tapos wala tayo ginikanan, wala pamilya diri. Ako lang isa. Salamat kaayo, guys. Bago na din human ako. Pain reliever pa. Ambot sa imo. Dako na daw kayong bato sa ako. Hindi mo gawasay na daw. Wala na ko gipa balik sa barko. Kuha ko. Ano ko, wala ko pag-iingon nga operahan o unsa. Ulaton siguro ni mugawas ng bato ano. Yung kinabuhi na to. Guys, daghang salamat. So, maka-upload na lang ko sunod mga videos po. Ay, puro injection na niya akong mga kamot diri. Ay, sa tanan. Salamat sa suporta.